Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Alim. Pwede po ba ang lalaki magsala lagi sa bahay kahit wala naman siyang trabaho or hindi naman siya busy? Ang rason niya, pagod daw siya magpunta sa masjid. Malapit naman po ang masjid sa bahay nila. At lagi po siyang late sa waktu kahit junub or istinja, hindi niya alam siya po ay may asawa na. At sabi pa niya, kahit walang dua, basta makapagsala lang okay na. Pwede po ba ito? Saki si Fatria Paraji, taga Balut Island, Mabias. Shukran.
Ayon sa madhab ng uh, majority, karamihan sa mga aimma, eh, pwede naman. Pwedeng pwede. Pero mas uh, maigi, mas mabuti kung doon siya magsambahayang sa masjid. Mas maraming gantimpala ang kanyang uh, makukuha, mas maraming reward ang naghihintay sa kanya kapag uh, doon siya magsala, doon siya magpray, doon siya magdasal sa loob ng mosque. Lalong-lalo na nabanggit mo sa iyong uh, sulat na malapit ang mosque sa bahay ng uh, taong ito. Pero kung ang uh, pag-usapan ni eh, kung uh, pwede ba yun? Pwede bang doon na lang magsambahayang ang tao sa loob ng kanyang bahay? Samantala, malapit din siya sa masjid, malapit din siya sa mosque, ay pwedeng pwede naman. Ayon sa hadith na nabanggit ni Bukhari sa kanyang sahih, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi khamsin wa ishrina darajah, wa fi riwayatin bi sab'in wa ishrina darajah. Ang pagsambahayang ng jamaah, ibig sabihin uh, grupo, kasali ka sa grupo, ay mas uh, maraming uh, reward o di kaya gantimpala ikumpara mo sa pagsambahayang ng uh, nag-iisa lang ang tao.
Uh, twenty-five times o di kaya'y uh, twenty-seven times. Isang beses ka lang magsambahayang ng uh, jamaah ay mas marami ang gantimpalang iyong makukuha, ibibigay ng Panginoon, Panginoong Allah sa iyo, uh, kaysa dalawampu't lima o di kaya'y dalawampu't pito kang uh, nagsambahayang na nag-iisa ka lang. Ibig sabihin na uh, mas maigi, mas mabuti, mas maraming, mas marami kang gantimpalang makukuha. Hindi naman sinabi ng Propeta Muhammad na bawal, hindi pwede, hindi pinahintulutan. Mas maraming gantimpala, mas maraming gantimpalang makukuha ang taong nagsambahayang ng jamaah, ikumpara mo sa taong nagsambahayang ng uh, nag-iisa lamang siya. Ibig sabihin, pwede rin. Pero mas maraming gantimpalang makukuha ang taong nagsambahayang ng uh, uh, sumali sa jamaah grupo. Eh kung hindi pwede, bawal, eh siyempre sasabihin ng Propeta Muhammad na bawal yun. Hindi pwede. Ang nagsabi lang sa mga madhahib al-Islamiyah na hindi pwede, walang gantimpalang makukuha ang taong nagsasambahayang na nag-iisa lang siya ay si Imam Abu Muhammad Ibn Hazm al-Zahiri. Ganon. Maraming beses na namin nabanggit ang topic na ito sa radio station na ito o sa iba-ibang mga radio station o sa labas pa ng radio station. Sa madaling sabi, eh, pwede naman. Yun nga lang, mas kukunti ang gantimpalang uh, iyong makukuha kapag ka ikaw ay nagsambahayang ng uh, nag-iisa lamang, ikumpara mo sa gantimpalang uh, iyong makukuha, reward na naghihintay sa iyo kapag ka ikaw ay nagsambahayang na kasali sa grupo.
Bismillahirrahmanirrahim. Salam alim, aden idsa ku makapantag sa bang or adan siya sa cellphone. Agira aden application ng mga cellphone niya sa saguna na upama no mas waktu na kapatawag sa bang na bagabang mambo. Into stats kapakayan sa walan sunto abang sa kisisamit kagi taga Buluan Maguindanao ugit bangagi ko sa M S U. Shukran ustaz.
Samid Kagi.
So siya.
Taga Buluan, wara bangagi sa emisyon. Ya pagkamena ya ini sugu no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masawalan na subagabang tao. Sa kanong waktu no kabagabang. Idza sami'tumul muadzin faqulu mithla ma yaqul. Umakinago subagabang ti ko nabina. Untulu sumana so baguntulo ni nanto. Bagabang ina na tao, di ka na cellphone. Hmm. Kanu waktu kabagabang, waktu a kinalurop, waktu no sambayang. Nambira ay hukuman a bagabang tao sa bagabang cellphone tu na nakarecord dan dan sa cellphone na to. Narampan tu a eh, penggulaan na mga tao niya na ma-record niya ba kagina eh, na-addict silan ah suara kapag kikinig sa suara na isa atau a idolo nilan darang kali nilan, nilan makikinig yata biyan na suara ng tuwa atau na turun bay paputukaran nilan turun bay eh papagunin nilan amay ka makalurap sa waktu no sambayang na bangan to sa cellphone to na nabitian namin niyan di ka pa kainan. Lagi na yapi paliwatan sa kabang, so manuman uh, ya sinugo sa kabagabang asif. So manuman makaludap sa waktu no sambayang na tao, di ka na cellphone, di ka na radyo, di ka na mic. Tapi kami ito ba na yan ang kapagpagabangan na cellphone? Na cellphone na to, di ka na mukalap ito sa kanin. Ya mukalap na tao. Ya nadekatan na taklip na tao. Di ka na cellphone na to, di ka na radyo na to, di ka na microphone na to. Kemudian doon sa mga kasangkapan. Sa maplo na na eh, nakinag ng kasusawal kamid kagi.
Samid Kagi, sir.
Eh, samid.
Samid Kagi.
Samid kagi. Mbiraya i cellphone na pagkabang ndo tao asa mata-mata pagkabang. Luka ba isinugo no hadith sa kasawalan karon sa tawan to pagkabang, di ka na cellphone na to.